S E S.
Ayan ang aming baby boy, marunong na magbasa.
Hello guys. Kape, kape, kape tayo. Almusal ko. Saging.
Ito po yung aming almusal ngayon, niluto ni nanay. Dito nga lang po ako nag-almusal sa labas. Medyo masarap ang hangin dito kahit na natanghalian na kaming lumabas ni Yayam kapapanood niya po ng TV.
Titignan natin kung hinog na yung langka natin, guys. Baka hinog na siya. Alam niyo, lagi ko to binibisita dito. Alam niyo kung bakit. Kasi may paggagamitan ako ng langka, guys. Pwede ito gamit. Aba, parang hinog na, guys. <laughs> Good morning. Ah, ito na siya. Hinog na, guys. Kailangan natin buksan. My God. Naramoy na. Bubuksan natin ito. It's so yummy. So, parang dalawa nga ito, guys. Yung ano, hinog na. So, titignan pa natin. Oh, hinog na to siya, ha. Titignan natin to yung isa. Parang pwede na rin siya. Nangangamoy na eh. Lakas ng amoy. <laughs> Wow! Kailangan na natin buksan. Medyo, oh, parang nasira na siya. Nasobrahan ng hinog. So, i-open natin to, guys. Okay, mamaya guys, open natin to. Hi guys, bubuksan na natin ang ating langka. Tingnan natin kung malalaki rin to yung kanyang laman. Kasi guys, ilang araw na to na ano eh. Buksan muna natin. Bango. Bango. Kaya lang. Tingnan muna natin. Let's open it. <coughs> La, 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 la. Sa lahat ng gusto mo. Wow! Hinog na. Hindi siya gaano dilaw. Ganito lang pala to siya, guys. Oh. Pero pwede na rin to siya. I-ano natin, gawin nating panghalo sa ating bilo-bilo. Wow, yummy. Tapos guys, titingnan din natin yung isa kung malalaki yung kanyang, kasi isang puno lang ito eh. So, ito buksan din natin. Medyo malaki ito siya. Unlike dyan sa isang, paano ba? Hiwa. Ganyan. Dyan, dyan, dyan. Bango.
Dapat pala itak guys yung aking ginamit dito kasi nga mas malaki siya unlike dun sa kanina. Medyo inuubo pa nga ako guys pero wala naman akong sipon. Ewan ko nga kung saan ko nakuha itong ubo na to. Binoise over ko na nga lang part na to guys. Paano yung aso ng aming kapitbahay napakaingay. Halos hindi mo marinig ang aking sinasabi.
Oh, Duran. Yan na siya guys. Oh, look. Bango. Buksan natin. Yummy, yummy! Yan na siya guys. Biyakin natin.
<laughs> Oh my, oh my, oh my. Oh, this is it. <laughs>
Sinimulan ko na nga pong himayin ito at ilalagay ko sa isang lalagyan. Sa sobrang dami nito guys, hindi ko to kayang kainin. At isa pa, gustuhin ko mang kumain ngayon, hindi pa po pwede dahil sobrang aga pa guys. Baka sumakit ang aking tiyan. Kaya inisa-isa ko muna yan siyang himayin at ilalagay ko dun sa ref. Mag-iwan na nga lang po ako ng aming pangkain. Kasi guys, pwede ko rin itong ilagay kung saan, kung ano yung mga gusto kong lutuin na mga masasarap. Wow, talagang masasarap. Unang-una dyan, igagawa po ako mamaya ng ice candy guys. Dito po kasi sa amin, eh, gustong-gusto ng mga bata yung mga matatamis talaga. Sobrang sarap guys, lalo na yung ganito flavor na minsan lang nilang natitikman. At isa pang pwede nating paglagyan nito guys is yung bilo-bilo, yung ginataan na mga nilalagyan ng kagaya ng malagkit or kamuting kahoy or kamuting bagin, ganun guys. Sa ibang lugar po kasi iba yung tawag doon, pero isa lang yun guys yung ating tinutukoy doon. <laughs> Buti na lang nga pala guys, nagsakto ito na nahinog ngayong weekend, na-check ko. Kasi kung halimbawa na nahinog ito na meron tayong pasok, naku po, sigurado mabubulok lang ito at masasayang lang. Kasi nga po sa sobrang busy ni nanay, eh, hindi niya po ito na-check. Kaya ako lang po talaga yung laging nag-aamoy-amoy niyan dun sa sako. <laughs> Para akong aso. Tapos ko nga pong himayin yan, kumain na nga po ako sa dami na aking gagawin. Talagang kailangan ko ng lakas guys. Sisimulan ko po munang gawin is ito yung ice candy. Kasi guys, maproseso pa yan siya. Unang-una i-blender ko muna yan, yung langka, para naman maliliit lang siya, tsaka yung pinong-pino. So kailangan natin i-blender niyan. And then saka tayo magpe-prepare ng cornstarch, ganyan, lalagyan lang natin ng konting tubig at tutunawin natin yan siya guys. Para after natin yan na matunaw, ihuhulog natin yan doon sa malaking kaldero. Susunod na rin natin yan, yung langka na blender natin guys. Kailangan kasi nating lutuin na kahit na hanggang kumulo lang siya. Yan, nilagyan ko na nga rin po ng condense at ibap para pampasarap. Dinagdagan ko na nga rin yan siya guys ng sugar brown lang naman para tumamis-tamis at lalong madagdagan ng sarap niya.
Hindi lang din po kasi pambenta yan guys. Diyan din kami kumukuha ng aming kinakain. Minsan pagka tumatambay kami doon sa kubo, lalong-lalo na ito si Yayam, eh talagang gustong-gusto niyang kumain yan.
Hi guys, gumawa ako ng ice candy. Kasi nga di ba kanina marami tayong langka. So, masarap kasi yun siya ilagay pang flavor-flavor, ganon. So, gumawa ako guys ng ice candy para pangbenta namin ni nanay. Nakatipid na naman kami. Ang binili na lang namin dito is gatas na lang at saka asukal. Ito siya guys, oh.
Ayan, marami-rami rin yung aming nagawa, di ba? So ngayon, bibilangin natin. Pambenta namin yan guys, 5 pesos each. So, masarap yan.
Bilangin muna natin kung ilan yung nagawa natin. Saka ko ilalagay doon sa baba sa freezer. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Malamya yung gawa ni nanay. Yung sa una kasi si nanay ang nagawa, kaya malamya oh. <laughs> 50, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, tingnan mo oh, parang ano lang oh.
Init, init kasi kayo na.
63, 64, 65,
Amo man ang hila ni Yayam.
66, 67, 68, 68. Oh, marami-rami rin yung nagawa natin ngayon guys. Kaysa naman maupo tayo ng buong maghapon, wala tayong napala, di ba? Di ba, Nay? Oh, kahit na yung gawa ni nanay ay palamya-lamya. <laughs> Pwede nang pagtisan. So, that's it. Pwede na natin dalhin doon sa freezer.
O yan ah.
May pambenta na kami. Oh, Mami, anong gawa? Hello! <laughs> Ganito po talaga ako guys dito sa bahay. Parang hindi ako mapakali pagka wala akong ginagawa. Parang naiinip ako guys kasi nasasayangan ako sa oras na pahiga-higa lang ako. Tapos yung akala mo wala na akong gagawin kaya naghahanap talaga ako guys. <laughs> Kagaya niyan may mga labahan pa po. Instead na iasa ko kay nanay, eh, ako na lang maglalaba kasi nakita ko yan kanina na nakababad guys. Nagpaplano na naman si nanay, nakukusot-kusutan niya yan. So para makapagpahinga rin si nanay, ako na ang naglaba. At nakita ko na nga rin po yung mga nilabhan ni nanay ng mga nakaraang araw, yung mga uniform ko guys. Ipinalansya ko na nga rin po para mamaya, konti na lang yung aking gagawin dahil nga Sunday ngayon guys. Kailangan mabawasan yung aking mga trabaho, yung aking mga gagawin. Pagka ganitong Sunday na guys, parang rush hour na, ang dami-dami ko nang naiisip na mga gagawin sa buhay. <laughs> Habang nagmamalansya nga ako dyan guys, pumasok si Yayang. Talagang paborito niya rin pumasok sa kwarto na yan guys kasi alam niya na maraming kakalikutin. Kaya minsan sinasara ko po talaga yan. Kasi nga po, merong mga gamit dyan na mga delikado na hindi pwedeng hawakan ng bata. Kaya nag-iingat-ingat din po kami. Lalo na ito yung palansya guys. Gustong-gusto niya yan bitbitin at paglaruan akala niya siguro kotse-kotse, ganun. <laughs> Pero marami po yan siyang mga laruan doon sa labas. Gusto niya lang talaga yung naiiba sa kanyang paningin. After ko nga po guys, magmalansya at magpahinga ng konting minuto, hapon na pala, napansin ko, oras na naman para magmerienda. Ay, parang hindi nauubos ang ating gawain guys. Yung sinasabi ko nga na maliligo ako kanina pa paulit-ulit guys, hindi ko nagagawa kasi nga hindi ko natatapos yung aking ginagawin. Matapos ko yung isa, may naiisip na naman ako.
Hi! Magluto tayo ng turon.
<laughs> Marunong ka na, Nay, ah.
<laughs> Ganyan ako eh.
Sanay na rin po talaga si nanay sa camera. Dati tumatago pa siya. At yan, luto na po ang aming turon. Merienda time na. Until next time!